Dumayo sa sekretong talon sa may DRT. Kasama ang OBR ko, napasubo kami sa pagtawid ng ilog dahil sa pag-uulan ng mga nakaraang araw. Pero mas napaganda ang ilog dahil mas buhay na buhay ang paligid nito. Natatagong talon na pinupuntahan na ng iba na mas maganda palang dayuhin pag panahon ng tag-ulan. Pinuntahan na din namin ang milagrosong Our Lady of Piat para maka-attend ng misa nang wala sa plano at magdasal. Tara ka JuanTrip, dayuhin natin ang bayan ng DRT kasama ang OBR natin. Bigla ang lakad para makalanghap ng preskong kapaligiran kasama ang OBR natin. Galing Valenzuela, nagpagas lang tayo ng 220 pesos at mas marami pang matitira nito dahil malapit lang naman ang DRT galing Caloocan. At sinuot ko na din ang bago nating sapatos na customized at gawang state sole para matest natin ang durability. Biglaan lang din ang rides na to dahil akala namin maulan pa din pero binigyan tayo ng magandang panahon. Dito na kami dumaan sa may Philippine Arena na mas malapit lang ang daan papuntang Santa Maria. Pagkatapos malagpasan ang arko ng Angat, napapalingon tayo sa mga ganitong view. Kaya dapat chill ka lang sa pagmamaniho para mas ma-enjoy ng partner mo. Ilang minuto lang din nakarating kami agad sa may arko ng DRT na dapat may kuha ka din pag first time mo dito. At ang sasalba sa aming umagahan, sina Mami at Pares na tinitinda pag Sunday dito lang sa mismong arko ng DRT na masarap kainin paminsan-minsan. Nagbigay rin tayo ng sticker kay Kuya. Kung bago ka lang dito sa DRT at wala ka pang alam, pwede mo sundan ang mapa na to. Pipili ka na lang sa mga pasyalan kung saan nyo gusto. May nakapagsabi sa amin na medyo malabo daw ang tubig sa ilog dahil sa pag-uulan nung nakaraang araw. Pero sinubukan pa din namin puntahan. Magre-register lang kayo at may babayarang environmental fee at may sasama sa inyong tour guide pababa. Napansin nga din namin ang mga bundok na to na tinatabasan at ito na yung rough road na pababa pero kaya naman ng mga scooter. Mag-iingat lang sa mga bato at palag-palag na din sa gamit nating gulong na Duro tires. Hanggang dito na lang ang motor natin dahil may dalawang ilog tayong tatawirin. Kaya sana ng sapatos nating state sole pagtubig kaso hanggang tuhod yung lalim kaya mababasa pa din. Kaya bumili ng tsinelas nang wala sa plano at ito na yung unang ilog na tatawirin namin. Sabi ng lokal na kasama namin, natatawid to ng motor pag mababaw. Mas masaya ang biglaan ng di planado. Ganito ang vibe basta masaya. Walang itinerary basta magmotor kahit saan mapunta. At mas malakas ang agos ng tubig sa pangalawang ilog na tinawid namin. Yung mga ganitong simpleng moments na kay sarap balikan. Malawak at marami ding pwedeng maliguan dito. May mini dam, swimming pool na pwede kang magpalambitin sa lubid at malilim ang lugar na to kaya mas masarap magbabad at magpalamig. Marami ding cottages at room na pwedeng rentahan pero mas pinili naming sadyain ang nakatagong falls.
Galing doon sa unang spot na pinaghintuan natin, papunta mismo sa Secret Falls is mga 10 minutes lang. Tapos ganito lang yung mga dadaanan nyo. Ayan. Tolerated naman. Basic lang yan.
Basic.
Basic. Ayan. Medyo malakas yung tubig ngayon kasi tag-ulan. Kaya mas maganda pumunta dito na tag-ulan.
Hanggang sa marating namin ang tinatawag nilang Secret Falls na mas maganda dahil saktong malakas ang agos nito. Dahil mas mahina at tag-init din kasi nung unang punta ko dito. Pero sobrang sarap pagmasdan at tambayan kasama ang partner natin. Kaya masulit pag dumayo kayo ng tag-ulan pero huwag yung maulan. May mga rock formation din at mga lagoon na pwedeng maliguan. Sulit din pala ang biglaang rides kaysa iplano mo pa.
Yung tunog ng ilog at yung simpleng moments na masarap balikan. Di na kailangan ng magandang plano para maging memorabilia ang araw mo. Isang simpleng ride lang kasama ang taong mahal mo, all goods na tayo. Kalikasan, preskong hangin at quality time, panalo ka na. Yung ganitong spontaneous at chill lang, the best at hindi malilimutan para kahit papano nakakawala ng stress. Kaya sa lahat na may partner at may motor, subukan nyo ang ganitong klaseng date o gala. Mas trip lang din namin ang ganitong tanghalian at babawi na lang pag uwi namin. Hanggang sa umalis na kami at ito yung mga motor na galing sa trail. Tapos pag may ilog, alam na ang gagawin. At sa mga nagtatanong sa pipe natin, ito pala yung Namban Power Pipe made in Thailand na matagal na nating ginagamit sa mga biyahe. At bago umuwi, dumaan muna kami sa may Cafe Piat para magpahinga at mag-cafe. Nakatabi lang din ito ang Our Lady of Piat. Overlooking ito, natanaw ang buong DRT at ang ibang mga bayan dito sa Bulacan. Dahil sa mahaba ang pila at saktong may misa, umattend muna kami para makapagpasalamat na din sa mga biyayang natatanggap natin. Dinarayo na rin ito ng mga deboto mula sa iba't ibang lugar upang humiling ng kagalingan, gabay at mga personal na kahilingan. Bagamat mas kilala ang orihinal na imahen sa bayan ng Piat sa probinsya ng Cagayan. Sa mga nais pumunta para magdasal at bumisita, may mga schedule sila sa mga healing mass sa Our Lady of Piat dito sa DRT.
Tapos lang ng misa, nag-attend kami ng healing mass kasi ano pala dito pag may misa, healing mass siya. So pag pumunta kayo dito sa Our Lady of Piat, katabi lang siya ng Cafe Piat.
Umuwi na rin kami pagkatapos ng misa at babalik na lang dito sa may Cafe Piat na may overlooking view. Yun lang ka-Juantrip, salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video. Ano ka-Juantrip? Sama ka sa biyahe ko?